Welcome back to my channel, mga bossing.
Lugi pa. Ay, malubay ang balat. Oh.
Eto, patabain, no. Nakamura lang ito. Magkano ito, sir? 50. 50,000. Ha? Mm.
Ah, pila, pila.
Wala pa. Mamaya pa.
Dere, alok pa. Re. Alok mo re. Patong lata 10 piso.
<laughs> <laughs>
Ay, ang balat. Jacket naman yan eh.
Magkano ito?
Para daw yan. Patong lang sa 20.
Grabe naman na yung patong sa 20. Ma-viral ka niya. Patong 50.
Ano ba yan? Ay.
Patong 40 siguro yan. 40?
Kita, patong.
Mahigit 40.
Ito na ko, ayoko na 75 lang ang utaw.
Uy. Nadudulas eh. Sir, magkano itong baka mo?
Mahigit lang 35.
Salamat po, bossing.
Oh, pato lang ito, pato, pato, pato.
Magkano po? Patong sa? Ito.
55.
Patong 55 ito. Ito ay patong 40. Patong 40. Patong 40. Uy, ang ganda nito naman eh. Oh. Patong 40. Ayan o.
Pili na kayo, pili na kayo.
Ganda nito. Patong 40 lang mga bossing. Oh. Ito naman kay Sir Black. Sir, magkano ang baka mo? Tag magkakano yan?
Kakunting pera ito, kakunting pera, kakunting pera ito.
Mahigit 6 na po.
Kakunting pera.
Ayan, oh, mahigit 6 na po mga bossing. Black and white. Fattening mga bossing. At ito yung 70,000 pang materialis mga bossing. Materialis.
Ano ba, torete mga boss. Torete. Ito naman yung baka niya. Sir, magkano itong torete? Magkano ito? 50? 50 lang? 6. 50,000. Torete, oh. Ah, baka lever pala to. Hey, hey, hey. 50,000. Yung isa, malaki-laking kaunti yan eh. Ganun din? 50,000 din. Bakang lemery. Ganda nito mga torete na to. Bakang lemery. Saan baka mo? Ah, ito na nga. Bakang lemery. Maganda, maganda pa rin ba? 50,000 mga bossing. Ay, may maliit naman si sir. Oh. Toreteng malahi. Oy. Sa'yo din to?
Hindi.
Ah, hindi. Ah, ito malalaki na. Sir, magkano ito, kuya?
70 babawas.
70, may bawas pa.
Bakal lebre.
Ah, baka lemery din ito mga bossing. Bakang lemery. Malalaki yung baka ni kuya. Siguro ito yung mga 70 ito. Nasa 70-an. Tatanong pa rin natin kay sir. Malalaki na.
Pinalitan ng pare.
Tama, sumaganda ito. Ang maganda-ganda.
Alaro.
Pamili dito mamili.
Sir, magkano baka mo, sir, ito?
75.
Ito po.
Parehas.
Ah, 70, para 75. 75,000. 75,000.
Ma'am, tumingin ka lang sa kapatid.
Tawad 55.
Yun, dalawang baka ngayon.
Kuya, magkano po? Magkano po ito?
Aray? 57, babawasan. Yeah, matuwid, mahaba.
57, may bawas pa.
Ako kaya po aming diferensya. Ano, kaya mo? Okay. Quality, mahaba.
Quality. <laughs>
Magandang palasaw.
Pwede rin pang materialis mga bossing.
Gandang mukha. Yan, sadya tayo sa magandang klase. Mahaba, matuwid.
Pang materialis.
Ganda ang mukha. Hop! Hop, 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 okay, okay. Hop! Para kabayan na yung bayo.
<laughs> Pang materialis.
Kaya he said, quality na ma'am.
Thank you po.
Uwi ka naman.
Marami nga yung bulaklak. Kapinta.
Ano babalik pa?
Nabili na ito yun. Kuya, magkano bili dyan?
155?
155, dalawa. Ano ba yung kay tatay meron? Kay tatay meron ba yan? Ay, yung baka na. Kanino pong baka ito na nabili?
Ay, bili namin.
Ah, 155. Nabili na. Sold out mga bossing. 155. Sold out na bossing. 155 raw po.
Yeah.
Ito. Ito.
Ay, sorry.
Wala mabilang dyan!
Ganda ng brown. Na Brahman.
Junior Bull kuya yan.
Junior Ball.
Bilihan ng dalawa. Dalawang pabilihan. Hindi mo marinig, bilihan na natin yan.
95
Ito ang Junior Ball. Hindi. Ang tawad dito, doon sa isang 95. Aray, saka yung isang malaki.
95,000.
Ang tawad 95, ang gusto ko lagi may 100. Ay, di sasama ko itong pogi ito din eh. Oo, sige, walang problema.
Hop! Yan na lang, Pogi. Pogi ang baka. Sumasama lang.
Hindi ako
Ang ganda nito, bossing. Ay, di natin natanong.
Po.
48,000.
48. Pogi.
Mga ilang months na Kuya Ruel yan?
5.
5 buwan.
5 months.
Buwan. Mga katambayan. 5 months old. 48,000.
Isumo ng malaki. Isumo ng malaki. Yan, 5 months to, laki.
5 months old.
52,500.
52.5. Malapit na lang ang presyo. Kahit naman yan pula.
52,500 mga bossing. Ganda ng puti.
Wala pang kapares yung brown no.
Kay Tatay merong
Malapit na. Ha? Oo. Ayun na babawasan. Talaga naman mo.
72. 72,000 <clears throat> Brahman. <clears throat>
Ano? Bibigyan mo sa lang na gayon. Buhay ka na sa parang. Okay.
At mga boss, yung mga mahilig sa malaking baka, pangmadalian, pwedeng ibenta na. 3 buwan. Kay Boss. Kay Boss GR.
Patong lang na po.
Patong ani na po.
Mahigit pito po pag magsasama ang maghawak.
<laughs> Grabe naman yun. Kay Bossing GR yan mga bossing.
Patong lang, patong lang 55.
Patong 55. Thank you for watching mga bossing. Please like and subscribe to my channel. Marami pong mga baka.